So yun mga boss, isang magandang magandang umaga sa inyong lahat. Yan, andito tayo ngayon sa Bocaue, Pet Tiangge mga boss, no? Yan mga bossing ko ha. So update tayo sa mga pet dito mga bossing ko. Kung ano mga dala ng ating mga seller ngayon mga boss. Tingnan natin yung mga pure line, pure breed na mga pet, na mga doggy at uh, mga pusa mga boss. So dito iba-iba mabibili nyo. So may mga manok, may kambing, iba-iba.
Konti tabi tao, para nila yan lalabas sa sakyan.
Napakarami dito mga boss. Iba-ibang
Tabi lang tao.
anong mabibili nyo rito. Yun mga boss. Jason Pet ulit mga bossing ko ha. So andito tayo sa Bocaue mga bossing ko. Tingnan nyo naman ang dala ni Ma'am Jane.
Kuya, meron tayong bago. Ah, import line to, kuya.
Bago.
Teacup.
Wow. Import line yan mga boss ha.
three months old.
three months old.
Parehas babae. Kung makikita mo, short snout yan, kuya. Maigsi ang nguso niyan.
Wow.
Pure white pa.
Yan oh.
Tingnan niyo kung gaano kaliit, guys.
Yan oh, tingnan nyo naman.
Kuya, bigay ko to ng eighteen ang isa. Pero pag subscriber, sixteen na lang.
Ayun oh. sixteen.
Yes, one six.
Ayan.
sixteen na lang.
sixteen K na lang mga boss. Tingnan nyo naman.
At pag dalawa, mas mura ko pa bibigay.
Mas mura pag dalawa.
Yes.
Ah, dalawa na kunin nyo mga boss. Mas mura pala. Ayan oh.
Tapos kuya, meron din tayo dito. Kuya, meron tayo din and a half na. Babae at lalaki.
three months and a half.
Opo, may stain lang po. Pero malilinis natin to. Kuya, bigay ko to dito na forty ng isa.
Wow.
Ah, pag dalawa, may bawas.
May bawas pa. fourteen K na lang mga boss ang isa oh.
Triple coat to, kuya. Tingnan mo naman kung gaano kakapal ang balahibo.
Wow.
Tapos kuya, meron tayo. Ito kasi mini pinscher sold na.
Sold namin ni Pincher.
Opo. Meron tayong kitten, kuya, bago. Meron tayong British uh, ex ng Ragdoll.
British.
Meron tayong, hindi ko ma-sure kung babae or lalaki. Bigay ko na lang ng eight K ang isa, kuya. Isa. Ito babae, sure, kasi kaliko. Dalawa. Ito lalaki. Tatlo. Ito yung pang-apat. Nakuha na isa, kuya eh. Lima to.
Wow.
Lal- babae, kuya. Napaka-rare ng babae sa ginger.
Ganda ng pattern niya na.
Opo. Ayan o.
Wow.
Napakaganda niyan. Tapos, ang tataba pa.
Ang tataba pa. So, wala pa.
Kuya, magkano nga sabi mo? Wala pa. Ayan, kuya, bigay ko na lang eight five ang isa.
Wala pa.
Pag subscriber, seven five na lang.
Ayun mga boss ha. eight five na lang ha. Pag subscriber, mas mababa, seven five na lang.
Yes, seven five na lang. Mas mababa.
Kaya mag-subscribe na kayo mga boss.
Yes, mag-subscribe ka na. Redsweet T V.
Yan.
Tapos, meron tayong exotic, kuya.
Ano ba to?
Wow.
High nose, no? O low nose?
Oo.
High nose.
I know.
Exotic. Babae. dose lang to, kuya. Kaliko. dose lang, kuya.
Yan oh. dose lang oh.
Tapos, kuya, meron tayong pompom. May fox type tayo babae. eight na lang.
Okay.
Sa lalaki natin, seven K na lang.
eight na lang. Ayun oh.
Pag dalawa kukunin, fourteen mil na lang.
Pababa ng pababa. Ayun oh mga boss.
Pwedeng pares.
Pwede magpare.
Hindi sila related. Malapit na mag-hit daw pares.
Wow, jackpot.
Tapos meron tayong toy poodle, kanto.
Toy Poodle.
Bigay ko na lang po ito ng seven five.
seven five na lang mga boss.
Lalaki. Tapos meron po tayong Siberian Forest Cat, kuya.
Siberian Forest Cat.
Babae, lalaki, eighteen isa.
Oho.
Pag pares, pwede pwede mas mura.
Yun oh.
P M lang kayo sa aming Facebook page.
P M lang kayo mga boss. Yan, yung number natin.
Yes, zero nine six two, eight seven zero, six four two four. Ito po ang aming Facebook, kuya. Ayan, P M na lang po kayo dyan. Papalo na rin, guys.
Yan, Jason Pet mga boss. Yun oh.
Salamat, kuya.
Salamat.
Salamat.
Good morning, Red Sweet yan.
Mga bossing ko.
Siyempre, maraming maraming salamat. Siyempre, subscribe mo po yan.
Yun oh.
Ah, Red Sweet, meron tayo dito Golden Labrador, oh. Napakaganda, oh.
Golden Lab.
Crossbreed po yan, pero mas dominant na pagka-Labrador. Bigay ko lang three five, lalaki.
Wow. Talaga naman napakamura talaga lahat ng dala ni Ma'am Emily.
Ito, Rottweiler natin, ah. Sa naghanap po ng Rottweiler dyan, crossbreed po ng German Shepherd. Babae at lalaki, three five po isa.
Wow, three five na lang ang isa niyan.
Yan, pang guard dog. Ito, German din, napakalaki, oh.
Wow.
Big bone, three thousand na lang.
Yun oh.
Ito rin, oh, isa-isa lang, cho. Ito, Bull Mastiff.
Pababa ng pababa.
Yan, oh. Bull Mastiff Labrador, three K na lang.
Yan.
Ito, three five din, napakaganda. Big bone.
three five na talaga naman mga boss.
Wala na, kuya. Ayun na lang po lahat. Ibalik itong piraso na lang yan. Mapaunahan na lang po. Maraming maraming salamat, Red Sweet.
Yan.
God bless.
Yung number natin.
Ay, number ko po, zero nine nine three, nine eight nine three eight seven four. Yan. Maraming maraming salamat.
Ayan oh, mga budget meal yan mga boss ha, sa mga naghanap ng budget meal dyan oh.
Yan, Red Sweet. Thank you, kuya.
Oh, yan mga boss.
Hey, good morning, Sir Red Sweet. Good morning.
Yan, si Boss John ulit.
Ah, good morning.
Talaga, si Kuya John talaga.
Ah, flex ko lang, sir.
Oh, yan, oh, yan, yan, yan. Ah, baliktaran.
Ah, ah sir, ito. Ah, ito yung mga dala natin ngayon.
Mhm.
Pangmalakasan to, sir. Ah, ito, unahin ko na sa pag.
Pangmalakasan. Sige.
Flex natin. Ah, ito lang yung female, sir.
Pag tayo.
Mga three months to, going four months, ha. Mga busyadam line, double curl ng buntot. Ito yung female, nag-iisa. Ah, ang pair sila, back to back white. Bali yung tatay, import line from Russia.
Mhm.
Then the rest, puro lalaki na.
Wow. From Russia pa, ha.
Ayan, back to back white sila eh, kaya may kapatid silang puti. Ayun, oh. Yan. Bigay ko na lang to with box in the warm, ha, non-paper.
Yan mga boss.
fifteen K each na lang, negotiable.
Wow, talagang mura na ha.
Ah. Then, meron tayong Golden Retriever.
Yan ang trademark.
Ah.
Golden Retriever.
Bali, eto magkapatid to. Unahin ko na itong non-paper. Non-paper itong dalawang magkapatid. Ayan.
Non-paper.
Labas ko lang yung isa.
Eto, non-paper to, big bone. Golden Retriever, three months old, female.
Yan oh.
Ah, uh, ito, bigay ko na lang sixteen K, negotiable.
Yan.
Oo.
Babae, lalaki, Kuya Jun.
Pare, pare, pare babae ito. Puro female to.
Pare-parehas.
Then, ito yung may paper, hindi nila kapatid to.
Swerte lang makakakuha niyan.
Oo. Ito, female, deep red, big bone. With paper to ha, going four months.
Wow.
Oo, ito, bigay ko lang to eighteen K, negotiable.
Yun oh. eighteen K na lang. Pure breed na golden retriever.
Oo. Red yan ha.
Red.
Oo.
Wow.
Then, meron tayong Labrador. Ayun oh.
Labrador.
Labrador naman yan.
Aha.
Male, four months old.
Yan.
Oo. Bali, color yellow siya ha.
Wow.
Two balls siya, future stud. Bigay ko lang yan, fourteen K.
Yun, ganun kamura talaga.
Uh, lahat ng mga mag-avail at ng mga binanggit ko, lahat yan negotiable. Number ko, zero four eight, eight three seven, one nine seven four. Jun De La Cruz, Nova Q C. Maraming salamat, Sir Red Sweet.
Ayun mga boss. Yun oh.
Good morning, God bless.
Salamat. Yun oh, good morning Boss Skipper mga bossing ko.
Good morning po, Red Sweet.
Yan. So andito ngayon kami ni Boss Skipper sa Bocaue ha.
Yes po, Bocaue po.
Hmm.
Welcome po ulit. Balik na tayo dito sa dati nating pwesto.
Bocaue.
Yes, dito sa Bocaue. Opo, dito, ito talaga yung pwesto namin.
Ito talaga. So ayan.
Oh, at uh, meron tayong dala rito, bossing, na ano, French Bulldog na lilac.
French Bulldog na lilac mga boss.
Magwa one year to, lalaki.
Wow, ang ganda ng kulay.
Yes, sir. At quad carrier to, sir. Isabella carrier.
Wow.
Tingnan mo na may mukha niya, sir, tsaka yung ilong.
Yun oh, solid oh.
Lavender yung ilong niya, sir, hindi itim. Pati mata, ang ganda.
Solid mga boss.
Yes po. fifteen K asking ko, pwede nating bawasan. Basta kaya natin, oh.
Pwede pang bawasan sa fifteen K mga boss.
Quality to, sir, pwede nyo.
Magandang pang stud yan.
Yes, pwede nyo na pa-stud to, sir. Quality, quality yan.
Tsaka maganda yung kulay.
Ang kinis niya, no?
Ayan oh.
Ang bigat.
Yung kulay niya mga boss.
<laughs> Oh, yan, oh. Bigat. Ganda. Lalapad pa yan, sir.
Lalapad pa.
Oo.
Yun oh. At saka
Tapos, meron tayo dito, ano, sir? Bushadam line. Napag.
pag naman
Lalaki, eight months old. Eto, sir, eight months old. Tingnan mo yung mukha niya.
eight months old.
Hindi siya yung maangas sa usual na pag. Charming yung mukha niya, sir.
Ayan oh. Oh, pag chill lang, relax lang siya mga boss.
Alam niyo, chill lang, chill. Yes.
Ayan oh.
Tingnan niyo naman pag tumagilid, sir.
Oh, slab nose.
Walang nguso.
Wala.
Yes.
Nakalubog.
Talagang tinapya, sir.
Tinapyas.
Quality yan, sir.
Talaga naman oh. Pure breed mga bossing ko na pag.
Oh, eight ma, laki. Pwede pang stud.
Pang stud na naman, two balls mga boss.
Yes po. Two balls.
Talaga naman oh.
fifteen talaga to. Bigay ko lang ng thirteen five.
thirteen five na lang yan mga boss sa pag.
Opo.
Ah.
Tapos meron pa isang magandang karakteristik to, sir.
Meron pa. Mm.
Yan, sir, tahimik lang yan sa kulungan, sa sasakyan, sa biyahe.
Mm-hmm. Mm.
Tapos, halimbawa, busy ka, napakain mo lang siya, napainom ng tubig, hindi mo, nakalimutan mo palabasin.
Hindi siya pupupo.
Oh?
Hindi siya mag-iingay. Hihintayin ka lang niya, sir, kahit dalawang araw.
Oy, talaga naman.
Yun lang, siyempre, pag na-jingle siya, jingle siya, next, madidikitan yung dito niya.
Jingle siya. Oo, normal.
Normal yun, di ba? Aso. Pero yung dumumi, hindi.
Hindi, talagang kaya niyang tiisin.
Yes, sir. Tapos pagka kinuha mo siya, nilabas mo siya, hindi siya magrereklamo. Tahimik lang, lakad.
Lang.
Tapos magugulat ka, nakadumi na, na pala siya.
Nakadumi na.
Oo, ang bilis.
Ang bilis mga boss.
Tapos kunin mo siya, balik mo siya ulit. Tahimik lang, ganun lang.
Tahimik na.
Maganda to, sir. Kung gusto niyo ng maganda panlahi ito, sir.
Maganda yung mga pag mga boss.
Pero, yes.
Maganda pala yung ano ng pag.
Ito, to, to, itong, itong, itong isang to, ah. Gusto ko ang ugali niya. Para sa akin, okay.
Iyan oh.
Wala talaga siya, ganyan lang.
Tahimik lang mga boss.
Opo. Tapos, meron tayo dito, sir, na ano, exotic long hair.
Uy, mga cat naman. Mga pusa na.
Pusa naman to, sir. Babae to, sir. Exotic long hair.
Ayan oh.
Babae, three months old. Oh, ang ganda niya, no? ten five na lang.
ten five na lang mga boss.
Napakaganda ng appetite nito, sir.
Ganda rin ang pattern niya.
Yes, salamat po. Ang maganda po talaga. Ayan. Ayan siya. Tapos, ito yung ating British short hair na lalaki naman, three months old.
British short hair mga bossing.
Non-standard munchkin.
Ayan oh.
Maiksi pa na mga kapatid ito. So siya, may ganun, may lahi din siya.
Lahat may pattern.
Yes, sir. Tapos napaka-silky smooth ng coat nito. Hawakan mo, sir.
Wow. Ayan, kita nyo naman mga boss. Napakalambot mga boss. Andulas!
Yung dulas na kintab, madulas, na, naka, di ba?
Talagang, talaga shampoo.
Parang naka, naka, ano, naka Tresemme.
Aha.
Ah, bait niya, no? Ito, sir, binibigay ko lang na fifteen K.
fifteen K na lang mga bossing ko ha.
Non-standard munchkin British short hair.
Iyon.
three months old.
three months old lalaki din.
Lalaki.
Pang stud ha.
Yes. Oo, ayan.
Ang ganda ng mga labas niyan mga boss.
Yes po. At meron pa tayo sa bahay na poodle doon, dalawang apricot. Baka next week dadaling ko na. Tsaka meron tayong mga iba pang pusa doon.
Ah. Yun.
May bagong panganak tayong pusa, sir.
Yun oh.
Lima yung anak. <laughs> Oh, at uh, blessing po yun.
Lima.
At uh, para po doon sa ano, shoutout po sir kay Sir J R. Tsaka doon sa mga anak niya, dumating sila kanina, kinuha nila yung huling poodle natin na itim.
Wow.
Galing pa sila ng Tarlac.
Wow, malayo pa ha.
Yes po. Shoutout po, salamat po sa inyo. Tapos uh, kay uh, Sir Ace Mendoza ng ng Bonuan, Dagupan, Pangasinan. Shoutout po sir. Uh, kay Sir Mike ng uh, Zambales. Mike, how are you? Hope you're uh, doing fine and I uh, thank you for for purchasing one of my puppies.
Yun.
At kay Sir, uh, ano ito, yung mag-asawa po na retired na Na kabrad na ah, mga pulis, uh, shoutout po sa inyo. Kay Kuya Bong Parugrog ng uh, Philcan Lodge sa Montreal, Canada. Shoutout po, sir.
Wow.
Shoutout kuya.
Canada, ah.
Oo. At syempre po, shoutout po doon sa mga kabrads ko sa Dangal Lodge sixty-two at saka sa La Madre Filipina numero dose.
Iyon.
Shoutout po sa inyo lahat. Syempre po, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe kay Red Sweet.
Iyon, oh. Eh, yung number natin, Boss Skipper.
Ang aking pong number ay zero nine nine one, six five two, seven zero seven zero. And also, please subscribe to my channel, Skipper Dean T V.
Yun, mga bossing ko.
Yan.
Okay, salamat, Boss Skipper.
Salamat po. God bless po, sir.
Iyon, oh. Oh, good morning, mga bossing ko. Ano mga bago natin ngayon?
Ayan. Ito, meron tayo dito, Chihuahua, teacup size, three months old going four.
Chihuahua. Wow.
Complete vaccine na din siya, license vet lalaki. Dito yan, bigay ko lang dito ng six five.
six five na lang.
six five na lang yan.
Ang liit lang, ano?
Opo.
Wow.
Yan, lalaki.
Oh, tsaka flex pa natin yung ibang dala mo.
At ito, Pomeranian natin. Yan, babae. eight months old, complete vaccine. Dito sa pom natin, bigay ko lang dito ng eight five.
eight five sa Pomeranian.
eight five na lang tayo.
Wow.
Baba. Kapal din sobra ng balahibo niya.
eight five mga bossing ko, ha. Oh.
Kasi ito, French Bulldog natin, bigay ko na lang dyan ng seven five.
seven five.
Babae yan.
Prince Bulldog, babae pa, ha. Ilang buwan na?
ten months old.
ten months old, babae pa. Yan, oh. Oh.
Tapos ito, meron tayo dito hybrid ng King Corso, pati ng Doberman.
King Corso.
Pati ng Doberman, bigay ko na lang dyan ng eight five.
eight five.
To ano, one month and two weeks.
One month and two weeks, mga boss.
Kasi ito, ayun, yung meron tayo isang pure na Doberman naman.
Pure na Doberman.
Ito, babae, two months old.
Wow.
Doberman natin, bigay ko na lang dyan ng six five.
six five. Doberman, pure. Yan, mga boss, ha. Oh.
Tapos ayun, mayroon tayo maingay na English pala.
English.
English Bulldog na lalaki.
Okay.
eleven months, complete vaccine na.
Complete vaccine.
Bigay ko na lang dyan ng five five.
five five na lang. Malapit na mag-start yan.
Opo, malapit na yan. Kasi ito, meron pa tayo dito mga available na mga Pomeranian.
Oo.
Ito, eleven months, babae yan.
Oo.
Ayan, bigay ko na lang dyan ng four.
four five.
four five na lang tayo dyan. Ito, one year na ito mahigit. Bigay ko na lang dito ng four thousand.
four thousand.
As ayun, yung Yorkie Terrier natin. eleven months lalaki. Bigay ko na lang dyan ng five five.
five five. Ayan ha, terrier.
Tapos yung meron pa tayo dito mga pusa.
Pusa, mayroon na. Ang dami ah, kompleto ah. Oh.
Ayan, inalaraw na yan yung lalaki. Kasi ito yung dalawang babae natin. Dito bigay ko na lang dito ng five five.
five five.
Ayan, five five na lang tayo dyan. Kasi ito meron tayong Persian Big Bone, eight months old lalaki.
Persian, Persian Big Bone.
Dito bigay ko na lang dito ng six five.
six five na lang ha.
Ah, lalaki yan.
Persian Big Bone.
Tapos ito sa baba natin, meron tayo dito Persian.
Kulay puti.
Ano yan, lalaki din yan. five months old, bigay ko na lang dyan ng five five.
five five mga boss. Sa mga gusto mag-alaga ng pusa dyan, oh, na may mga lahi, oh. Dito lang kay Kuya Ace.
Ayun lang yung meron tayo ngayon. Tapos yung messenger natin, yung Ace Meneses, kulay black yung background. Tapos pwede nyo din ako kontakin sa number na zero nine eight one one nine five eight two seven nine.
Ayan mga boss. Salamat Kuya Ace.
Thanks.
Gandang umaga.
Ay, good morning, boss. Ah, breeder nga pala ako ng Dachshund Puppies.
Wow.
Yan.
Isang breeder mga boss.
Ah, bali, ang mother neto is Dapple tsaka red.
Wow.
Kaya ito ang lumabas nito, ito yung male. Ayan, pag nakita niyo yung mata, ang tawag po dyan, boss, hidden dapple.
Wow, ang ganda naman ng kulay mga boss. Oo.
Ayan, hidden dapple tas red.
Yan, oh.
Ito ay male, tas ito female.
Kulay red. Male. Yan.
Ayan, cute pa rin yung babae natin.
Oh, maganda rin yung babae, oh.
Ayan. Long coat siya, sir.
Yan, oh. So, ilang months pa lang yan, boss?
Long coat. Two months, sir.
Two months.
Ah, meron na siyang dalawang vaccine tapos apat na na deworm.
Yun, oh.
Ah, ang poproblemahin nyo na lang is dalawang vaccine na lang.
Dalawang baka, madali na lang yun, mga boss.
O, dali na lang.
So, ayan, oh.
Oh. Tapos dalawang deworm.
Napakaganda at mababait pati yung breed na yan, mga boss, oh.
Yes, ayan. Sobrang lambing pa nila. Tapos, ah, uh, mabibigay ko sa kanila na freebies is free shipping kung papunta ng South.
Malalambing. Wow.
Hanggang Las Piñas tayo.
Free shipping pa, ha?
O, free shipping.
Oh.
Tapos around Valenzuela, libre na rin.
Yun, oh.
Libreng-libre ang shipping. Ah, seven five each, negotiable tayo.
Negotiable pa. Ayan, mga boss.
Ah, uh, makokontak nyo ako sa Facebook at saka pwede nyo akong i-text. Ang number ko is zero nine three six, three five one, eight four nine two.
Okay. Yun.
Tapos, pwede ko i-plug, sir, yung ano, Facebook ko.
Pwede yung F B. Okay. Kaya ano pa hinihintay nyo mga boss sa mga naghahanap ng pure breed na Dachshund mga boss.
Dashan.
Ayan, oh. Ito si Bossing, ha.
Yan.
Breeder po yan.
Breeder po. Yan.
So mas maganda, unlike na, di ba? Bibili ka sa iba, sa breeder ka na mga boss.
Mm. Tama, sir. Oo, trusted.
Trusted yan.
Tsaka naalagaan talaga namin ng gusto yan.
Yan.
Ito yung Facebook ko.
Ah, ayan po yung F B page. Ayun, oh.
Yan.
Okay.
Ayan.
Thank you po.
So, ano pang hinihintay nyo mga boss ha?
And message lang kayo.
Message lang. Pwede kayong tumawag doon sa number at ilalagay ko sa screen.
Yan.
Okay. Ayan, pangalan nga po pala.
Kim, sir. Taga Valenzuela po ako.
Ayan, si Kuya Kim, taga Valenzuela.
Yes po. Maraming salamat po.
Ayan, magandang umaga po.
Magandang umaga.
Okay, good morning, idol.
Good morning, boss.
Eto, papablog ko lang sa kanila, idol, yung fresh bulldog natin na male.
Yan mga bossing ko, napakarami pa pala sa inyo.
Pure white. Oh, yan. Going four months po.
Yan.
May papel.
Nakakapanggigil, oh.
License bet yung bakuna.
Mm.
Bibigay ko na lang.
Lalaki, babae yan?
Lalaki po, going four months.
Uy, kasing gwapo nitong may-ari mga bossing ko.
Opo, syempre naman po, kailangan laging pogi dala natin.
Sa no? Yan.
Yan, bigay ko lang po sa kanila ng eighteen thousand.
eighteen thousand, napakamura na.
Opo.
Two balls yan, ha.
Opo, negotiable pa po to, idol, ng onte, walang problema.
Yun.
Basta subscriber mo.
Ano pa iba? Meron pang iba?
Wala na po, yan lang eh. Pasa ko na lang sa kanila yung detalye, boss.
Yan lang. Okay.
O, papakita ko sa kanila yung P C C I, saka yung bakuna.
Wow, kompleto pala. May P C C I pa, ha?
Opo, kompleto po. Meron pa po papel to.
Yun.
O, yun lang po.
Pwede nilang ibiyahe yan. Kahit ibarko nila, pwede.
Mm, kasi ito po, pang ano lang to. Pwede rito lang to, boss.
O, meron pa pala dyan.
Mixed breed lang to ng ano, Labrador.
Kasama damit.
O, pwede na. O.
Wow, napaka-cute naman mga boss.
Black tan, ang ganda yan, oh.
Ayan, oh.
O, babae pa to, ha.
Wow, babae mga bossing ko, ha.
Bigay ko lang po to ng three five.
three five na lang.
Opo, three five na lang po yan.
Napakamura na mga boss, oh.
Ganda po yan. Pangalaga lang sa mga pangalaga dyan, mixed breed lang to.
O, tsaka pangregalo, malapit na Pasko.
O, pangregalo lang sa minamahal. Yung mga minamahal yan, nililigawan nyo.
Yan.
Oh.
Yun, pati sa mga mamahalin pa lang, pwede.
Pwede. Pwede, pwede yan. Oh. Ganda, oh. May damit pa.
Oh, yan mga boss.
Sama ko na damit.
Biruin mo, three five na lang, ha.
Opo, three five na lang po yan.
Napakamura na talaga, ha.
At meron pa rin tayo mga Shih Tzu sa bahay, ha, Shih Tzu.
May Shih Tzu.
Opo. Meron tayo sa mga pusa, Persian.
Talagang kompleto, ha. Sa mga naghanap ng pusa, marami din si Idol mga boss.
Yan. Yan. Ito po yung page natin.
Ayan.
Oo.
Boss Toyo Pets, mga bossing ko, ha. Nag-iisa, walang katulad yan mga boss, ha.
Yan.
Boss Toyo Pets.
Kasi ito yung contact number natin.
Yung contact number natin.
Ibigay sa kanila yung contact number natin. Wag lang ako lokohin mga idol, ha.
Ayan. Oh, wag lang lokohin mga boss, ha.
Oo.
Oh, ayan, oh. Ayan yung number ni Boss Toyo Pets. zero nine five two, six one eight, five eight five six.
Yan. Pakicontact nyo lang po ako sa page ko, saka sa number ko, idol.
Yeah.
Pasa ko po sa inyo yung detalye kung ano yung hanap nyo, lahat ng breed meron tayo.
Iyon.
Maraming maraming salamat sa iyo, idol.
Ayun, oh, salamat.
Iba ka talaga, God bless.
Yeah.